Pabili po. Ano yan? Ano ba to? Parang nangangagat. <laughs> Nangangagat. Ay, este, nagtitinda ka po. Nag-a-addict ka ba? Ha? Nakikita mong kantin ito. Ay, ano itong tingin mo sa ginagawa ko? Nagmo-model? Ay, kung suntokin kaya kita dyan. <laughs> Ay, actually, pwede po kayong model. Model ng hug starter. Anong tingin mo sa akin, baboy? <laughs> Wala po ko sinasabing ganyan. <laughs> By the way, isang burger po. Ah, ate ka, ba't wala pong pati to? Bakit naman magkakapanti yan? Ay, hindi naman yan babae. Pati, pati. Magtanggal ka nga ng tutuli mo, napakabobo nito. Bakit? May angal ka? Kaya pala wala ditong nabili kasi kinakain mo yung pati, napakapatay gutom mo. Ikaw manahimik ka dyan, subukan mo magsumbong at bubugbugin kita mamaya sa labasan tapos pagpipiras-pirasuin ko yung iyong katawan saka ipapakain ko sa aso. Sige, subukan mo at babariling kita ng lipstick na ito. Isang kalabit ko laang dito at siguradong sabog ang pagmumukha mo. Baka nakakalimutan mong anak ako ng mafia boss. Wala akong pakialam kahit anak ka pa ng mafia boss. Leader kaya ako ng kulto. Lumayas ka na dito, baka mahampas pa kita nitong hangan na to. Siguradong pugot ang ulo mo dito. Saka wala kang pakialam kahit inuubos ko yung mga pati dito kasi wala ka rin naman magagawa. Hmm. Tingnan na lang natin, makakarma ka rin, patay gutom ka. Hoy Stitch, nabalitaan mo na ba? Ha, ang alin? Yung tindera daw sa kantin, nabulunan daw kakakain ng pati. Yun sinugod sa ospital pero dead na. Halagagi, totoo? Ano nga ang name nun?
Erica.
R I P dot Erica. A R I P dot Erica deserve.